Alam mo ba, sa kulturang Pilipino, ang uwak ay hindi lang isang karaniwang ibon, ito'y puno ng misteryo at pamahiin. Sinasabing kapag may uwak na lumilipad sa paligid ng bahay, lalo na kung paikot-ikot ito, maaaring may masamang balitang darating o kaya'y may nalalapit na kamatayan sa pamilya. Kapag naman tumilaok o tumahol ng malakas ang uwak, lalo na sa disoras ng gabi, ito raw ay babala ng sakuna, aksidente o trahedya. May iba pang paniniwala na kapag dumapo ang uwak sa punong malapit sa burol, hindi pa raw matahimik ang kaluluwa ng yumao o may susunod pa raw na mamamatay. Pati sa panaginip, kapag ikaw ay nakakita ng uwak, maaaring may itinatagong sikreto ang isang taong malapit sa iyo o may paparating na pagtataksil. At kung ikaw ay pumatay ng uwak, ingat dahil ayon sa matatanda, ito'y itinuturing na masamang omen dahil ang uwak ay bantay ng kalikasan o mga espiritu. Kaya't kung makakita ka ng uwak, magdasal, mag-ingat at alalahanin, baka may gustong iparating ang mundo sa iyo.